Okay, ladies and gentlemen, nami problema karon diri na ano ba, natipak na mga tiles. Pus karon, imo na mo diskarte ni kung paano na mo gihimo. So mao nang gigibuhat niya ang kuan kaning ah, nansag gigamit niya instead of adhesive tile or liquid nail, kay kung ang liquid nail gasto man kayo. So atong gihimo karon kaning kuan na lang, kaning nansag kana gibasa niya tapos kumot-kumot <laughs> para papilit na siya, kay mao man ang ginagamit sa bangka or mga kuan para kuan man gud siya, waterproof. So mao lang ni siya nga diskarte. Ipapilit niya, dikit niya na na ana, pilit-pilit lang na. Na. Maayo man gud ni kay dali lang siya himuon og kaning dili kay gasto. Kay kung mag-adhesive tiles ka or kuan, gasto man gud siya, og kung adhesive tiles moangat man gud ang tiles. So kanina lang kay simple lang kayo. Ipilit niya, then na i-fix niya na tarong ana, ibalik niya lang sa pisto gyapon. O, ana. That's it. Tapos kaning mga buwak-buwak, ipasil lang ko niya ko tapos uh, ipilitan ulit. O, dikit mo ni ni mo ni pinakatibay uh, panday <laughs> si Herman. Thank you.